Ano magsalita?
Wala, hindi marunong. Pinupukpok.
Ganito lang yan guys.
Uh, mga kabayan, i-share ko lang sa inyo kung papaano magtanggal ng uh, axle dito sa hub sa hulihan ng uh, traktor. Medyo maraming trabaho, hindi tulad ng iba na pag tinanggal mo yung axle, madali lang. Kung makikita nyo to, huhugutin lang sana dun sa iba, pero ito hindi po. Magbabaklas po tayo ng kompleto kasama yung uh, drive gear niya dito. Bali po ang problema nito ay uh, tumatagas yung oil seal dito. So papakita ko sa inyo. So ito yung oil seal niya dito sa may axle. So kung iisipin nyo, wala naman ditong uh, tanggalan. Uh, meron ding circlip sa loob. Pero hindi talaga, kinakailangan magbaklas tayo dito. Sa isang side tulad nito, nabaklas na para matanggal yung oil seal.
Binalik sa akin.
Yung para dyan, pagpalo dyan.
Hmm, rubber mallet.
Ano sabi nila? Ah, dalawa nga lang.
Hmm.
Ay, para sigurado. <laughs>
Hindi.
Pakita mo sa kanila. Ito guys.
Yeah. Ikaw na humugot.
Nag-e-edit yan.
Teka lang. Post mo.
Oh.
Ayan guys. Ayan, guys oh.
Guys, oh.
Mabigat guys ah.
Guys, guys, guys.
Teka lang ah. Matigas pala ito. Hindi natin tinanggal yung ano.
Alin?
Magsalita.
Ganito lang yan guys.
Ayun.
Ito guys.
Pag magtatanggal ng axle, kompleto lahat.
Ito guys.
Sa kanila pa.
Alisin niya guys.
Tapos, oh, nilagay lang sa lupa.
Oil seal niya. Ayan ang oil seal niya. Ayan. Para lang sa oil seal, magbabaklas ng katakot-takot.
Ayan, pakita mo. <laughs>
Sino mga nagbabaklas, pugi?
So, ayan.
Pogi yung nagbabaklas. Ah.
Saan ka pa?
Ayan, ipapakita ko sa inyo, ide-demo ko sa inyo itong uh, pyesa ng tractor kapag nagtanggal ng uh, axle. Ito. Uh, kung nakikita nyo itong uh, fork na meron siyang uh, shafting kasama ng spring. Doon yan na tumatama sa loob. Bali, ang tawag dito ay uh, differential lock. Ito yung fork niya na magtutulak dito. Ayan. Ito po yung fork niya. Bali, uh, pag, doon yan may pedal yan dito. Kung makikita nyo, ito yung pedal niya. Ayan yung pedal, medyo madilim. Ayan yung pedal niya na kapag inapakan, yan yung differential lock niya na ginagamit sa four by four. Kapag inapakan na niya, i-engage to, papasok doon itong pinaka magme-mesh niya doon sa loob. Ayan, kung makikita nyo. Pag inapakan niya yan doon, magiging four by four na yan. So, yun ang purpose niyan. Ayan. Kaya namin tinanggal to dahil uh, gaya nga ng sinabi ko, magtatanggal kami ng axle. So, kailangan, kailangan magtanggal ng buo. Kaya medyo madugo-dugo. Hindi tulad nung ordinary na axle na tatanggalin mo lang yung lock na apat na tornilyo, mahuhugot na yung axle. Ito hindi. Magtatanggal ka ng uh, gearbox sa isang side at sa kabila rin. So, yun po ang purpose nito. Uh, itong side lang na to, sa kabila walang spring at saka fork lever na magtutulak. So, isang side lang siya. Pag naitulak na, four by four na yan. So, yun yung tinatawag na differential lock. Kapag may differential lock, lahat ng gulong kumakamot. Kahit nakaangat yung isang gulong, gulong nito, yan. Kahit nakaangat to, meron pa rin siyang lakas sa kabila para maiahon niya yung kanyang unit. Yun po. So, sa lahat ng mga hindi pa nakakapagtanggal ng uh, axle ng uh, tractor, tulad nitong tractor na to. Ang makina nito Mitsubishi M twenty-two ang model. Ganun po ang pagtatanggal ng uh, axle kapag tumagas yung oil seal niya sa axle. So, yun po. Sana ay meron akong uh, na-share sa inyo kung paano magtanggal ng uh, axle sa tractor. Tractor na ginagamit sa farm. So, hindi ganun kadali para magtanggal. Gaya nga ng sinabi ko. At least, uh, nakita nyo kung paano magtanggal. Tatanggalin ang buo, saka kayo nyo huhugutin yung axle. Yun po. Uh, sana ay uh, kahit papano May na-share ako sa inyo, may kaunting idea kayo sa lahat ng mga mekaniko na hindi pa nakakapagtanggal ng axle. Ganun po ang pagtanggal, batatanggalin nyo ng buo. Yan po, uh, maraming maraming salamat sa patuloy nyong uh, panonood at pagsubaybay ng video ko. Sana'y uh, lagi kayong nakaabang sa mga video ang i-upload ko. Muli po, maraming maraming salamat.